Magugulay pala tayo for today's video dahil 7 days na akong constipated. Ang lulutuin ko nga pala ay nilagang baka dahil nag-crave ako ng mainit na sabaw. Hindi papatalo ang cravings ko sa init ng panahon. Kung hindi nyo lalagyan ng saging saba, pwes wag nyo na akong papakainin yan dahil gusto ko tumigas lalo ang dumi ko. Dahil ang buhay ng tao ay puno ng pagsubok. Tulad ng isang araw, noong nasa palikuran nga ako, ginamit ko nga pala ang buong lakas ko para iire ang isang gabuti ng dumi. Hindi ko alam kung worth it nga ba iyon. Pero naniniwala nga ako sa kasabihang kapag may tiyaga, may nilaga. Hindi ko alam paano ko i-connect yung sa kwento ko, kayo na bahala ha. Ipagpatuloy na natin ngayon ang pagluluto. Dahil natapos ko na nga ang walang katapusan na paghihiwa ng ating mga sangkap, ay masisimulan na nating ilagang ating baka. Ang nabili ko ngang bakang ito ay nanggaling nga pala sa salitang Espanyol na vaca, na ang ibig sabihin sa Tagalog ay baka. Baka masyadong lumambot ang ating baka, kaya hininaan ko ng bahagya ang ating apoy. Kapag malapit na itong maluto, ilalagay na natin sunod-sunod ang mga gulay. Isasali na nga natin ito sa isang mangkok para makita nyo kung gaano ba ito kasarap. Sa panahon ngayon, ang mata na lang ang pinanglalasa sa social media. Balitaan ko kayo kung nadumi na ako. Yun lang, bye!